Magandang gabi, Kalolo LF. Dito tayo dumaan. Pauwi na naman po tayo. Natapos na naman po ang gabi. Bukas na tayo. Big B. 12 hours tayo. 7, 7 to, ay, 8 to 8, 8 ng gabi hanggang 8 ng umaga. <clears throat> Tayo sa casino. Gusto nyo makita? Saka sa Lisboa. Ayan. Lisboa. Ito yung casino. Grand Lisboa yan. Ito yung casino. Casino Lisboa. Hindi Casino Pilipino, ah. Casino Lisboa. Ayan sa taas. Ayan. Tapos ito yun yung Yoho Treasure. Yan o. Yoho Treasure. Ayan, tingnan natin. Ayan, Yoho Treasure. Ayan ang Grand Lisboa. Tapos, pakita natin yung aking mukha naman. Shining! Shining! Ang bata, 51. What? Medyo okay-okay na yung pakiramdam natin. Kasi di ba, nagpa-blood test tayo, mataas ang cholesterol natin. Puro gulay ako, isda, tapos konting kanin, prutas. Tapos meron, bumili ako ng pampababa nung ano, ng cholesterol. 7 days, 1 week ko lang gagamitin kasi baka wala, din naman mataas yung diabetic ko, sugar ko at hindi naman ako high blood. Ayos lang, mga 1 week kong gagawin. 1 week kong iinumin. <clears throat> Ayos lang yan. Sa tropa natin. Hirap talaga pag nagkakaedad na. <clears throat> Ang dami mo naman nararamdaman. Ay, bilisan natin.
你看，嗯，这是你发可能是。
Dami mga taxi. Kanina dumaan ako sa may ilalim ng tulay. Ang daming mga ano, mga bayaran ba? Parang bang mga ano, mga kaya babayaran mo sila para ano, alam mo na. Abutan tayo ng traffic, ano, ng go. Babay na kaloloLF, babay na. 3 minutes na rin yata ito. Tama.